Guys, good morning. Ay mayroon tayong isang ano dito. Hindi ko alam anong channel to. Magsushooting yata to sila dito na sa loob ng B G C. Kararating lang nila, nag-set, nag-set up pa lang ng mga gamit sa mga kamera nila guys.
Hindi ko nga nakita yung mukha eh.
Bawal lang lapitan kasi ano pa yan sila eh. Idaan pa sa quality control sa, sa mga editing bago nila ilabas sa channel nila. Kaya di pwedeng lumapit tayo at mag doon mag-video. Dito lang tayo, distansya lang tayo guys. Kaya iba't ibang artista na dumating. Di ko kilala, masyadong kilala kasi mga bagong artista lang. Mga kabataan na artista. Mamaya pag pwede nang lapitan sila, yan. Pwede na natin i-video. Yan, distansya lang tayo guys. Kaya wala ka makikita ibang nagbibideo, ako lang nandito lang. Pero malayo naman tayo. At saka wala man tayong binanggit na pangalan na ano. Hindi tayo ma-foul. Uh, shout out dito guys kung saan na nakilala dito guys.
Ha?
Eh, shout out kay ninyo.
Ha? Shout out lang dyan sa lahat.
Uh, sa nakakilala dito. Uh, artista ng ano guys, Kalapo.
Ha?
Yung ibang artista nandoon nakapwesto sa may ano guys, yung pahingaan namin doon sa may ano pagka napagod kami. Kasi bakante kasi doon, saka mga minsan mga kotse ang nakaparada doon. Ayan, nandun sila. Yung iba nandito sa may tent, itong tent na to, nandyan. Sa loob ng tent. Kararating lang nila kaya di pwedeng lumapit kasi bawal sa kanila yung mag-video na pangunahan sila. Kasi bago nila ilabas yan sa channel nila, idadaan mo na sa mga quality control sa mga editing. Yan, dito lang tayo sa distansya guys. Eh, salamat sa panonood. God bless.